Hi guys! Welcome back to Noona Sports and andito kami sa Dolomite Beach para magtanong-tanong. And si Kuya, anong pangalan mo, Kuya?
Rain po.
Meron kaming 3 questions and pag nasagot mo yun, meron kang 100 pesos cash. So game ka ba?
Game.
First question, sinong artista ang kinilalang Diamond Star ng Pilipinas?
Marian.
Marian! Mali. Ang tamang sagot ay Maricel Soriano. Second question, ano sa English ang langka?
Jackfruit.
Okay, jackfruit. Yan, may isang tama na si Kuya. Third question, ano ang capital ng probinsya ng Pampanga?
San Fernando po.
Yon! So, nakadalawang tamang sagot si Kuya. Meron siyang 50 pesos. <laughs> Yan. Any shoutouts, Kuya?
Shoutout po kay John Ray Locrida.
Okay, John Ray. So, hanap tayo ulit. Bye-bye.